Nagpapa-audition sila, sing and dance. So ayun nga, yun yung kwento ko, nag-audition ako. Nung kagabi ko pa siya gustong ikwento kasi nga na-excite ako and kinakabahan ako nun sa nangyari. Nag-audition ako, tapos akala ko nung, nung same day nung nag-audition ako, sasabihin na nila kung, kung nakapasa ako or hindi. Yung pala sabi, i-email na lang daw. So sabi ko, I'm willing to wait naman, <laughs> parang ganun. Sinabi ko parang willing to wait naman. Hindi ko alam kung nakapasa ako or hindi dun sa audition. But yeah, we're still waiting sa email. Basta nung buong audition, sanay naman ako mag-perform, di ba? I mean, sanay akong kumanta, sanay akong sumayaw. Pero iba pagka ano, pagka um, nag-audition ka ng nasa stage ka lang, stage, tapos mic lang, may mic lang, tapos nanonood sa'yo yung mga ano, <laughs> yung mga tao doon sa building. Nakakakaba, sobra. Pero feeling ko naman nagawa ko yung best ko. Along ano lang siya, along Q Z. Q Z? Along Q C lang siya. Nung una nga, nung una di ako naniniwala kasi baka mamaya ano siya, lumang ano lang, lumang poster, gano'n or ano. Pero nung tinry naming tawagan, legit pala talaga siya. <laughs> So, tinry ko lang, tinry ko lang mag-audition kasi sayang naman. And ang galing kasi ano, parang tumugma. Kasi normally, di ba, pagka pumasok, I mean, sa, sa case ko, pag pumapasok ako, nakikilala agad na parang, uy, si ano, S B nineteen, ganyan, ganyan. Doon hindi agad ako nakilala. Kasi parang medyo ano, parang, parang may edad na yung ano, yung pinaka-head. So siguro hindi na siya, ano, hindi niya ako kilala. Pero okay lang naman kasi parang mas naka, ano siya, mas nakatulong sa akin. Kung mag-i-email sila sa <laughs> June seven. Pagka ano, pagka nag-email sila sa June seven, doon na daw nila sasabihin kung nakapasa ako or hindi. Pag nakapasa ako, syempre masaya, pero dapat mas ma-align yung schedule. <laughs> Kung ano mang, ah, pag nakapasa ako, sasabihin nila kung anong, kung anong project siya. Kung theater. Kasi hindi dinisclose eh, for auditions lang talaga. Wala silang sinabing specific role na pinasayaw. Tapos may ano lang, um, tawag dito, tinanong ako kung ano, anong ginagawa ko daw sa life ko. Kung anong work ko daw, ganun. Sabi ko lang ano, um, nagpa-perform, ganyan-ganyan. Tapos yung parang yung isa, yung isang kasama niya, parang feeling ko na ano, nakilala ako. Pero parang sinabihan ata na mas okay na ata na wag sabihin kung sino talaga. I mean, kilala, nakilala niya. Parang sabi niya, oh, may S B nineteen, ganyan. Buti, ano, buti may time ka mag-audition ng ganito, ganyan. Then sabi ko na lang, sabi nung management, nung, si, nung R M namin, ano, parang wag na lang daw sabihin. Parang nag-audition daw ako as, as myself, not as S B nineteen. Kaya yun. So, yun. Sobrang ano, sobrang fulfilling na nakapag-audition ako sa ganun. Sobrang saya. Nakakatuwa. Di ko alam kung anong result kasi sa June seven pa. Pag dumating yung result, pag nag-email, share ko sa inyo yung ano, yung result. Magla-live ulit ako sa June seven pagka ano, pagka meron ng result. Manifesting matanggap ka. Sana nga no, sana matanggap ako. Kahit small roles lang, okay ako. Basta June seven. Yun yung gusto ko ikwento kagabi pa. Kasi naglakad, uh, nag ano lang, nagliwaliw lang kami sa Q C noon eh. Tapos ayun, nung nakita namin, as in, kinuha ko agad yung number. <laughs> Crossed. Fingers crossed.